Kaugnay pa rin sa pagsisimula ng kampanya ngayong araw, nasa linya po ng telepono si Comelec spokesperson Rex Laudiangco. Attorney, magandang umaga po sa inyo. Si Audrey Gorriceta po ito, kasama si Diane Guerrero ng Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga po, Sir Audrey at Ma'am Diane, at sa lahat po ng taga-subaybay ng Rise and Shine sa Pilipinas sa PTV4. Good morning po.
Okay, kamusta na po yung paghahanda natin sa Comelec patungkol sa unang araw ng pangangampanya ng mga kandidato sa barangay at SK elections?
Gaya nga po nung mga unang araw ng election period, ganito rin po ang paghahanda namin, Sir Audrey, Ma'am Diane. Ano, tinututukan po natin ang pag-comply ng ating mga kandidato dun sa iba't ibang rules ng ating campaign. Unang-una na yung mga sukat ng kanilang mga posters. Ipakalawa, yung mahigpit na ipapatupad yung tamang ng mga posters na ito sa ating duly designated common poster area. Araw-araw po magkakaroon kami ng baklas operation para lang masiguro na mapanatiling malinis at maayos ang pangangampanya. At sa October 20 at sa October 27 po, parehong Biyernes po ito, ay maglulunsad kami ng nationwide simultaneous baklas. Paalala po namin sa kandidato, kapag kayo po ay nahulihan namin na lumalabag sa campaign rules, mauwi po ito sa pagsasampa namin ng kaso na petition for disqualification at pati na rin po ang election offense na isang criminal case po.
Okay, sir, base po sa datos ng Comelec, ilan po ba ang mga tatakbo sa pagkakapitan ng barangay at SK ngayon sa buong bansa, no? At enough po ba ang personnel ng Comelec para mamonitor kung merong mga lumalabag?
Una muna po, ano, pagdating dun sa ating personnel, alam naman po natin na hindi ganong karami ang aming tauhan. Na wala pa po kaming 6,000 po na tatakbo. Ngayon po, ang paglalaban-labanan po sa ating mga barangay po ay nasa 42,001 members ng barangay, punong barangay, 294,007 na mga kagawad. At again po, 42,000 chairpersons ng SK at 294,000 na ating mga members sa 172,016 ang bakanteng posisyon po paglalaban-labanan. Kung matatandaan po natin, 1,415,000 ang tinanggap na COCs po ng ating Commission on Elections.
Okay, sir, alam naman natin na dapat maiwasan o matigil na yung vote buying. May mga bagong pamamaraan po ba ang Comelec para mahuli o ma-identify yung mga kandidato na nagsasagawa niyan?
Tama po, Sir Audrey, no? Ito nga po yung nakalimutan ko lang banggitin kanina, ngunit lahat po ng pagbabantay, kahit po hindi ganun karami ang Comelec, kasama naman namin ang PNP, ang AFP, ang Philippine Coast Guard, ang NBI, lahat po kami ay tututok dito. Yung ating pinakamabisa na laban dito sa illegal campaigning, premature campaigning, kasama ng vote buying, ang ating mga kababayan. Doon po sa illegal campaigning lang, Sir Audrey, may natanggap na po kami na mahigit 10,000 complaints at 10,000 complaints po na yan, ang amin po napadala na ng show cause orders ay mahigit 7 Yan pong 7,000 po na yan ay matibay na po yung aming mga natanggap na ebidensya dyan. Kaya nga po pinapa-show cause orders na namin ng kandidato at lahat po yan ay reklamo galing sa ating mga kababayan. Anonymous na po kasi ang complaint ngayon. Ipapadala lang sa amin ang ebidensya at Comelec po ang siyang tumutugis at nag-iimbestiga. Patungkol naman po namin ngayon po ang pinaka-importante, ang Bangko Sentral ng Pilipinas at ang Anti-Money Laundering Council. Nakita po namin kasi na karamihan ngayon ay gumagamit na ng online platforms, ang GCash at ang PayMaya. Pero paalala namin po sa mga kandidato kung iniisip nila na mas anonymous sila sa vote buying sa pamamagitan ng GCash at PayMaya, registered po yung number na mamimigay. May pagkakakilanlan yung nakaregister niyan. Yung bibigyan nyo, registered yun po. Yung pagpapadala may digital footprint. At sa atas po ng Bangko Sentral, pinamomonitor na po nila sa GCash at PayMaya ang alin? Yung suspicious multiple transaction, yung pag-surge ng registration, cash in, cash out, yung pagdami ng papapadala ng pera, maliliit na pagpapadala ng pera na paulit-ulit. Lahat po ito ay pwede namin kuning ebidensya at magsampa ng kaso sa vote buying.
Attorney Laudiangco, magandang umaga po. Diane Querrer po ito. Attorney, puntahan naman po natin yung tungkol po sa probinsya ng Abra. Kasi aba, higit 100 po doon ang mga umatras na mga kandidato para po sa halalan. Ano po ang dahilan, sir?
Tama po, ano? Base po, hindi wala naman po formal na nagko-complain pa sa kanila, no? Kaya nga po hinihiling sana namin, formal po silang lumapit sa Comelec. Pero kahit nga po hindi sila formal na lumalapit pa, ayon sa pag-iimbestiga ng Comelec local office namin dyan, kasama na ng PNP, daw po, accordingly, ay merong threat na tinatanggap sila, kaya sila nag-withdraw. Ang sabi naman po namin, tara po, kasuhan natin, lumapit po kayo sa Comelec at kailangan po namin ng testimonya ninyo dahil sa kayo po ang tumanggap ng pananakot na to at hindi ibang tao. At kung sakali man po, lalapit na sila sa amin, makakaasa po sila na manggagaling sa Comelec. Huwag din po sila mag-alala. Kung yan pong ebidensya na makukuha namin ay sapat na, kahit hindi na sila sumama sa kaso at kami na po, Comelec na ang magsasampa ng kaso para sa kanila.
Okay. Paano po yun kapag lumapit na po sila? Ano po yung mga tulong na maaari po nating ibigay doon sa kanila para masiguro pong magiging mapayapa po ang election po doon, sir?
Opo, una po sa lahat, yung kanila pong testimonya ay maaari po namin panatilihin confidential. Maibigay lamang po sa amin ang mga ebidensya. Ngunit kung kinakailangan na po namin dalhin ito sa korte, kung kinakailangan nila ng Witness Protection Program, nakahanda po at partner po namin ang DOJ dito para lang masiguro ang kanilang kaligtasan. Isa pa sa kanila, yung pong mga politiko, gaya nga po ng warning ni Chairman Garcia, yung mga politiko makikialam, mga local government units, kung malaman po at makakuha kami ng ebidensya sa inyo, ay hindi magdadalawang isip ang Comelec na magsampa ng kaso laban sa kanila.
Okay, panghuli na lamang po, spokesperson Laudiangco, sa ating pong mga citizens na may makikita po sigurong mga hindi magagandang mangyayari po during the duration of the campaign, ano po ang pwede nilang gawin? Saan po pwedeng mag-send ng mga reklamo o concerns?
Sa ating po mga kababayan, laking pasalamat po namin sa inyo dahil lahat po ng kinakasuhan namin ngayon ay galing sa inyo at pinapanatili po namin confidential ang inyong information ang siya nagkakaso. Ipagpatuloy niyo po, hiling namin, ipagpatuloy niyo po ang pagbabantay sa ating mga kandidato at sa ating mga kababayan na kikilahok dito sa BSKE. Ipagbigay alam lamang po kung saan, kailan, sino ang involved, saan namin makukuha ang ebidensya. At kung meron kayong larawan at mga video, mas maganda po dahil dyan, masimulan na po namin. Sa premature campaigning, illegal campaign materials, pagkakabit sa mga lugar na hindi pinapahintulutan, lampas-lampas sa sukat ng mga campaign paraphernalia, isumbong niyo po sa Task Force Anti-Epal. Meron po silang messenger, email, kahit nga po doon sa ating Twitter, tinatanggap po nila ang inyong mga reklamo at impormasyon. Patungkol naman po, meron din pong Twitter, Facebook page, meron din pong email ang ating Committee on Kontrabigay. Ganun din po, pagbigay alam lang sa amin ng mga ebidensya at kami po ang hahabol dito. Matatagpuan po ang lahat ng detalye na yan sa aming Comelec Facebook page. Nakapin po ito at huwag po kayo matakot. Ang commitment po ng Comelec, mananatili pong confidential ang inyong information, kaya po hindi po dapat kayo makaramdam ng pangamba kapag po tinutulungan ninyo ang Comelec.
Well, Attorney Rex Laudiangco, maraming salamat po muli sa inyong oras at mga impormasyong binahagi po sa amin. Thank you po, Attorney Laudiangco.